Mga paps, bali nakarating na nga tayo, ano. Ayan, motor niya. Paps. Bali ito yung mini driving niya mga paps, no. Bagong bago pa. Ah, it's sticker rin pala paps, no.
One eternity later.
Ayan mga paps, bali nagkabit tayo ng mini driving light. Yun nga lang, yung nabili ni Paps eh, may factory defect. Ayaw umilaw ng puti niya mga paps yung high, yung kabila lang. Yung nailaw niya, ay mga paps, oh. Nagbukas tayo ng high. Wala yung isa. Ayaw umilaw. Pero sa low, ayun mga paps, okay naman siya. Nagpapasing siya mga paps kahit uh, bukas yung low. Yun. Naka-high. May ano lang talaga mga paps, problema sa mini driving light. Ayun mga paps, balik na tayo. So nagawa naman natin yung gusto ni Paps, ano. Naikabit na natin yung mini driving. Nalagyan na rin natin ng passing sabay sa busina habang nagbubusina ay nagpapasing. Ang problema nga lang mga paps, eh meron siyang factory defect yung kanyang mini driving light. Di na rin natin kasalanan yun mga paps. Eh, siyempre, di naman natin masasabing pag umorder tayo eh okay na, di ba? Eh yun, kasi nabili niya Facebook mga paps. Then, siyempre, nung dumating, di na agad sinubukan. Sabi niya, mga ilang araw pa siguro yun bago niya, ah, nasubukan niyang pailawin. Nito na, nung kinabit na namin. Eh, hindi na may babalik yun, di ba mga paps? Saka sa Facebook din kasi. Kaya mas maganda mga paps, kung bibili kayo ng mga mini driving, yung mas maganda yung ano na, yung trusted na, di ba? Yung subok na mga paps, kumbaga.
Di totoo yan.
Yung mga branded.
Bola lang yan.
Mahal man, pero alam mo namang talagang matibay talaga mga paps. Hindi yung pupunta ka sa mura, eh di mo naman sigurado kung tatagal o kung may mga factory defect, di ba? Yung tulad noon kanina, yun nga yung nangyari. Sayang naman. Pero sabi ni Paps yun, papalitan na lang daw. At least eh, nailaw naman daw yung ano, yung low niya. Ang pangit nga lang doon, pag nag-high ka, eh wala yung isa, patay yung isa. So yun lang mga paps. Ingat and thank you.